Good morning! Ayan, happy Wednesday everyone. Yes, Wednesday na guys. At may pasok na po ako today. So, ayan, mag ano lang tayo. Mag ano lang ako, uh, mag perfume bago pupunta ng work. So, ito pala yung ginagamit ko na everyday perfume. Tapos, sprayan din natin yung skin. Para pag pinawisan tayo ay, pag pinapawisan tayo ay mag ano, ah, diba? Grabe po ako maka-perfume. So, yung, ang nangyari, ito na lang siya. So, ayan na. Tapos na po ako mag-perfume. So, mag-ano na ako. Um, bababa. Kailangan ko maka, kailangan ko makarating sa, ano, sa work ng seven fifty. And then, magdala din ako ng aking charger kasi ang nangyari, pag wala akong charger, minsan ginagamit ko tong aking personal phone sa work. Tapos, maano siya, ayoko ma, anuhan ng battery. Ano ba to? Nasalang na ako guys kasi nagmamadali na po ako. Yan, so wala po akong lunch na dala. Wala po akong lunch na dala kasi tinamad po ako mag, ano, magluto. So, bibili na lang po ako ng, uh, bibili na lang ako ng noodles doon sa store. Mag-ano na lang ako guys, mag noodles. Yun na yung aking uh, lunch for today. No rice for my lunch. Ayan, so dadalhin ko lang yung ano ko, yung aking GoPro na camera, and then Ilagay ko na lang sa aking backpack itong aking GoPro. Tapos ilagay ko sa locker. Yan. So dito ko na lang ilagay sa gilid yung aking GoPro kasi wala pa akong masabitan. So sana hindi yan maano, hindi yan siya. Ay, speaking of, oh, diba? Pa-side view yung ano camera. Bakit nag-ano yung windshield ko? thirty-eight pa. So ito yung routine ko sa buhay, guys. Ah, uh, ito yung buh- uh, routine ko sa life, yung laging nag-ano ba? Anong tawag nito? Work ng work. Tapos pag sahura na, wala naman akong pera. Ayan, so kasasahod ko lang kahapon, guys. Tapos pinadala ko sa pinadala ko doon sa ano, pinadala ko sa ah uh, family ko yung aking sahod. So ayun, wala nang sahod si Inday. So dyan na lang, iipit ko na lang yung GoPro ko sa aking ano, aking bag. Oh my God, ang silaw, hindi ko makakita. Goodness. Oh. Hindi ko makita. Ang silaw ng ha- araw. Nasa harap kasi yung ano, araw sa akin. Paglabas ko dito ba yung araw doon naka ano. Ah. Ayan, so work work na naman tayo today. And then ayun, so kahapon guys, anong Monday ata? Monday, naglinis ako sa aking car, nilinisan ko yung windshield, pero marumi pa rin, oy. Maalikabok pa rin. Yun siya. So, so before, nang hindi pa ako nag-change ng off, yung day off ko ay uh, Thursday and Friday. Tapos ngayon, Nag-change ako ng off, uh, Monday to Tuesday. So today is Wednesday. So ito yung first day ko sa work for this week and then until Sunday. So, ayun. Sana hindi busy bukas. Uh, pero pag, ang alam ko pag, uh, ang alam ko pag ano, pag Thursday at saka Friday, busy daw, sabi ng kasamahan ko. Tapos, uh, pinapatrabaho siya doon sa malamig na area, doon sa cooler, sa frozen. And then, ngayon, ngayong umaga, ako lang yung mag-work kasi yung walang nag-work pag morning. Darating yung kasamahan ko mga eleven. eleven siya darating, tapos minsan late pa. Pero okay lang yan kasi may ano naman, magbibispik. May magbibispik naman na ano. Buisi talaga oh. Ay! Animal na driver. Yung mga driver na galing doon sa right side, sa dito sa runabout, supposed to be, mag ano yan sila, mag-stop kasi ako yung galing, ano, galing doon sa street, ako, ako yung didiretso. Ang nangyari, yung ano, yung ibang driver hindi nagsa-stop. Dumidiretso kahit malapit na yung car mo, kahit malapit ka na sa kanila, malakas pa rin yung loob nilang ano, uh, dumiretso. Ikaw na lang yung mag-adjust. Ikaw na lang yung mag-adjust dito sa ibang tao dito. Yan ang nakakainis dito guys, kasi yung mga tao dito gagawa ng ano, hindi maganda, tapos pag hina, hinuhuli, pinalabas lang nila agad. Tapos hindi nila anuhin. Tapos hindi naman magbayad sa, hindi naman sila yung magbayad.
Phone disconnected.
Ay, hindi naman sila yung magbabayad sa ano mo, sa damage ng car mo kung sakaling magkaanuhan kayo. Tapos sa uh, kasalanan nila. So ayun. Oh my God, ang silaw. Yung maaraw ngayon. Tapos yung araw ay tumama sa tumama dito sa ano ba, sa mirror. Yung reflection niya, sakit sa mata. Ang sakit sa mata yung reflection na yan. Ito maganda na siya kasi wala nang ano, hindi nakaharap yung araw dito. Medyo, tapos may building din, may mga bahay, so natabunan. So anyway, Malapit na po ko sa work. five minutes lang naman yung ano ko, five minutes lang yung drive ko from home to work. Tapos after work, bahay na naman. Ayan. So sana hindi marumi, hindi makalat yung ano, yung dairy today kasi every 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 day guys nag ano, uh, every day yung panggabi na mga associate makalat, tapos hindi nila niniligpit yung mga kalat nila. Pero pag ako yung naka-duty doon, nililigpit ko yung mga kalat ko. Yung mga papers ng mga level, nililigpit ko. Minsan nag-ano pa ako, nagwawali sa loob ng uh, cooler department ko. Pero sila hindi. Ay, sila, ay may ano naman, ay may nagpa-park naman dito banda sa lagi ko pinaparkingan. So dito lang ako sa pangatlo. I-ano ko lang ba? I-ano ko lang na, na. Atras muna konti. Ayan. So ano na siya guys. Buti na lang naka ano ako, eksakto exactly nakarating ako dito sa ano, exactly nakarating ako dito sa parking lot ng seven forty-five. Tapos magka-clock in ako ay ano, magka-clock in, magka-clock in po ako ng magka-clock in po ako ng ano, seven fifty-two. So mayroon pa akong time. Meron pa akong time na magchika-chika. Ayan. So walang masyadong ano ngayon, walang masyadong customer ngayon kasi walang masyadong ano, ayan o, ayan. Ayan, wala siyang masyadong car today. So, sana hindi busy today. Ay, nakakapagod kasi mag-work guys. Tapos, oh, nakakapagod mag-fill ng gatas. So, anyway, i-end ko na tong video na to kasi papasok na po ako sa loob and then hindi po ako mag-video-video dun sa loob kasi parang hindi ano tingnan. So, bye! So, hi guys! Uwi ka na naman. So, pauwi na po ako. And then, inano ko lang yung aking sasakyan kasi ano siya, masyado po siyang mainit. Sobrang init ng aking car. So, magpahangin muna si Inday bago uwi ng bahay. Ayan. Init! Ngayon ko lang ilagay na naman yung aking phone, yung aking cellphone ko. Kasi uh, Camera ko kasi wala po akong ano. Sobrang init. Oh my God. Ano palang oras nga no, ngayon? Anong oras pala ngayon? Mag alas singko pero grabe yung ano. Grabe yung ilaw ng ano. Grabe yung go. Alas singko ng hapon guys, pero yung araw direct na direct para para siyang alas para siyang alas tres. Direct yung araw. Naka forty-two na ako. Oh my God. Overspeeding na po ako ba? Ano dito? Ah, thirty-five speed limit. Ang layo-layo ng ano ko. Nagtutututot. Oh my God, ang daming car. Busy.
Wow, is sa truck, gitna. Inamon pa. Kinabahan ako ng bongga-bongga. Ang daming sasakyan dito ngayon. Ang haba na ng linya sa likod ko. Ano na kasi, uh, alas singko, uwian na yung mga taong nag-opisina, yung mga batang nag-aaral, ganon. So, ingay ng hangin. So, okay yung work ko today kasi uh, ano po siya today, wala pong masyadong, hindi po busy, hindi, hindi kami busy today, and then wala kami masyadong trabahuin na ano, display card, and then ay, ang daming sasakyan ay. Tapos ano, uh, dalawa kami. Kaninang umaga, mag-isa lang ako. Yung eh, pagdating ko ng alas otso, mag-isa lang ako. Tapos pag eleven, dumating na yung kasamahan ko. Ayan, dito na naman ako mag ano, mas-stop kasi daming tao, ang daming sasakyan dito sa roundabout. Tapos yung mga ibang driver ba, nakakainis kasi pag yung car na galing sa ano, galing sa doon banda sa right, mag-stop yun sila kasi ako yung may ano, right na dumiretso. Ay, hindi yung iba. Pag nag, kailangan mo talaga mag-extra ingat kasi yung iba dire-diretso lang. Kahit nasa ano ka na, nasa middle ka na ng roundabout, hihirit pa yung ano, hihirit pa yung iba. Wala silang pakialam. Nakakainis.
five ten na, five ten. Ano na kasi ako nag, ano, nag-clock out by four fifty-six. So, kung lumabas ako ng store ng alas, ay, ang laki naman ng truck na pinarking sa gilid, eh. Kung lumabas ako ng ano, lumabas ako ng store four fifty-two. So, mga ontog na alas singko nasa bahay na ako. Kaya lang, nagchika-chika pa ako doon sa, ano ba, sa kasamahan ko doon. Kasi, uh, ontog talaga na five o'clock yung clock out ko, yung trabaho ko. Kaya lang, may, ano kami, may nine minutes allowance na maka-clock out. Ay, daming sasakyan eh. Irita ako pag maraming sasakyan. Kaya lang, hindi naman ako may, hindi naman ako may-ari ng, hindi naman ako may-ari ng ano, hindi naman, hindi naman ako may-ari ng um, kalsada. Kaya wala tayong magawa dyan. Hanggang reklamo na lang tayo. Kasi yung iba kasi yung driver, bilis magpatakbo. Yung iba, malapit yung car nila sa car ko ba? Malapit sa buntot. So, andito na ako sa bahay. So, after, after ano guys, after, after five, after five, after, after ano, ano pang after, after ka ng after, Marjorie, after eight hours working. So, finally, nandito na ako sa bahay at ako ay makapag, ano na, maka relax. Maka-relax na ako. Tapos, buti, buti na lang yung mama ko hindi pa, hindi pa siguro na ano, hindi pa, busy, busy pa siguro yung mama ko kaya hindi pa siya tumawag sa akin kasi yung mama ko tumatawag yan sa akin every, every morning at saka pagising ko tumawag na yung mama ko. Hindi pa nga ako nakaligo, yung mama ko tumatawag na sa akin. Chika-chika. Tapos pagdating ko dito sa bahay, sa bahay, minsan nagda-drive pa ako, yung mama ko tumatawag na, o diba? Ganyan kami ka-close ng aking mother. Everyday kami nag, anuhan, nagtulibaran. So, ayan na siya guys. Yung ano ko. Close ko na yung garage. Yung asawa ko nasa ano na. Taas.
And that takes us from being a battleship museum or battleship-centric museum to putting the battleship as the centerpiece for every surface warrior that we've had.
Hey Siri, call John Hansen.
And as I like to say, it takes us from being my museum, 'cause I served here, to
John Hansen is here.
Calling John Hansen Mobile.
my kids' museum, 'cause they're serving now.
They are.
And, uh, and that's kind of a big deal.
Lord, there's somebody call
So, um,
How many kids have you got in uniform right now?
you.
I have three of five in uniform.
Calling, calling you, honey. Who's that?